Di na po ito mga ka-idol, additional kitchen and stock room po ito mga ka-idol. Yung pag-wiring po mga ka-idol, piping at saka wiring po ito mga ka-idol para hindi na po magpabalik-balik sa pagtrabaho mga ka-idol. Simple lang po ito mga ka-idol, ilaw lang po ito mga ka-idol at saka outlet. Ito po mga ka-idol, nag-umpisa na po mga ka-idol. Marami na po ko natapos mga ka-idol. Ito po idol, bali ito po mga idol. Oh. Bali expose po lang po ito mga ka-idol yung pagpiping ko mga ka-idol. Kasi ito, wala po itong kisame mga ka-idol. Ito po idol, gumamit po ako ng metal clamp po para sa PVC namin mga ka-idol. Medyo delikado po ito mga ka-idol kasi wala po akong kasama mga ka-idol. Ako lang po ang isa po ito mga ka-idol. Yung kasama ko mga idol na nakalipis siya mga ka-idol. Malapit na po ako matapos dito mga ka-idol. Yung dropping na lang po ng PVC ito para matapos ko po itong area na ito mga ka-idol. Ito po idol, oh. Sa likod po idol na tapos ko na mga ka-idol. Dito po mga idol yung generator po mga idol, oh. Natapos ko na sa pag-wiring mga idol at saka piping mga idol. Ito po mga idol, oh. Tapos ko na. Kulang nito mga ka-idol, sa pagkuha na lang mga idol, yung sa paglagay ng panel namin mga ka-idol. Ito po idol, natapos ko na, nalagyan ko na lahat ng mga wire at saka piping. Yung kasamahan ko mga ka-idol, pintura po yung trabaho yung mga ka-idol.
Ito po idol, tapos ko na, nalagyan ko na lahat mga idol, no? May wiring na po. Ito pala yung kuha namin mga idol, yung panel namin mga idol. Plus type po ito mga idol. 10 holes po ito mga idol. Na request ko mga idol kasi baka ma-improve po itong stock room mga idol, baka may iba pa ito ilagay na mga appliances mga idol. Ito po idol, sinukat ko na yung lalagyan ng panel board namin. Dito ko ilagay mga idol. Sinukat ko na ito mga idol, oh. Para makating ko ito ng grinder mga idol. Ito po idol, nagpisa na po ako sa pagcutting ng wall po mga idol. Duplex lang po ito mga idol. Dry wall lang po ito mga idol. Dito ko ilagay yung panel board namin.
Ito idol, nalagay ko na yung panel namin mga idol. Ito po idol, nag-overtime po ako ngayon. Nag-umpisa na po sa dropping ng outlet namin. Expose po ito mga idol, yung outlet namin mga idol. Bali apat na to itong outlet mga idol. Isa-isa lang yung brand nito mga idol kasi malaki yung ginagamit namin na mga appliances nito. Yung mayroon po itong kuan mga idol, ice cube, ice cube, saka malaking freezer, tapos yung mga freezer at saka chiller. Dito po namin ilagay mga idol, kaya yung home run ko isa-isa po ito mga idol ng breaker.
Nag-umpisa na po ako sa outlet mga idol. Ganito pa rin ang ginawa ko mga idol. Piping at saka wiring para hindi na ako balik-balik sa pagtrabaho. Para continue ng trabaho ko mga idol. Ibabaw na po mga idol yung dropping namin ng ilaw. Inumpisahan na po sa papunta po sa panel namin. Ito na po yung kulang namin mga idol sa ilaw. Yung dropping na lang. At saka mayroon na po akong abang nito na wire mga idol papunta sa panel namin, yung home run. At saka switch dito po sa katabi yung switch namin mga idol, yung sa ilaw po namin. At dito po nilagay ko.
Natapos ko na mga idol. At ito pala yung switch mga idol, oh, na lumabas na yung wire. Bali, itim lang yung ginamit ko mga idol kasi naubusan ako ng ibang kulay. Kaya pinakilan ko lang ito mga idol para hindi ako malito. Ito po idol, oh. Mag-terminate ako idol. Ipinapainal ko lahat mga idol ba, kung anong wire na papasok sa panel namin para hindi na ako balik-balik mga idol. Ito po idol, nag-umpisa na po ako sa paglagay ng outlet mga idol. Nandito na po. Nilagay ko na palagi ng wire mga idol para hindi na ako balik-balik. Surface type lang po yung outlet namin mga idol.
Ito po idol, oh. Kabit ko na yung sa isa. Kabit ko na yung ito po idol, yung pinakalas na mga idol, yung lalagyan ko ng outlet. Ito po idol, nagpa-final po ako idol sa paglagay ng outlet para di na ako balik-balik mga idol. Ito pala idol, oh, yung home run ng outlet ng mga idol. Nandito na po mga idol, oh. Saka idol, magawa ako ng bracket sa ilaw po namin para sa T5 yung gagamitin ko para sa ilaw namin mga idol. Ito pala yung bracket namin mga idol sa lalagyan ng ilaw po mga idol. Ito po yung ginawa ko. Pare lang po ito mga idol. Ginawa ko lang ng bracket. Ito lang yung forma niya para maganda siya tingnan mga idol. Oh. Bali 5 to mga idol.
Bali lima to yung ginawa ko mga idol. Muna. Ito po idol, kinakabit ko na mga idol, oh. Yung sa taas para ito lang yung ginawa ko mga idol. Wala na akong ideya mga idol para maganda siya tingnan mga idol. Pag ganito yung ginawa mo pang bracket sa T5 or T8 nga ilaw. Ito pala ka idol ang ginawa. Mahirap talaga mga idol baka kapag ikaw lang isa mag-install ng ilaw. Ito po idol, ito po yung forma niya mga idol. Dito ko ilalagay yung T8 na ilaw namin or T5. Wait. <clears throat> Ito po idol, okay na. Ito pala yung kuwan namin mga idol, ilaw po namin mga idol. Ito po yung T8 namin mga idol, oh. Nailagay ko na mga idol, oh. Ito pala yung idol, oh. Tingnan nyo mga idol, oh. Yung T8 namin mga idol, bali clip lang itong yung kuwan niya mga idol, bracket niya. Kiniklip na ito, madali lang itong install mga idol yung T8 natin at saka T5. Yung sa T5 mga idol, hindi pa namin na ikabit kasi may kulang pa. Ito pala yung kuwan namin mga idol, yung main panel po mga idol, oh. Na terminate ko na mga idol lahat, yung ilaw at saka yung outlet. Ito na po ka idol, yung ground po idol na kinakunik ko na. Ito pala ka idol, oh. Yung switch lang idol, wala, hindi pa ko namin na kabit. Baka mamaya idol makabit mo namin ito. Ito po idol, subukan po namin ilawin ito mga idol, ah. Umiilaw na po mga idol lahat. Subukan na po namin. Ito po idol, pintura na lang po yung kulang nito mga idol para maganda siya tingnan. Kung anong kulang yung ginagamit nila doon sa may bakal, ganun pa rin yung pintura nila mga idol. Maraming salamat mga idol.